Napanood ko yung recent vlog ng Toro family na may pamagat na Mother. Naiyak ako dun sa part na kinonfront ni Mami Oni itong si Vince. Ganito kasi yun. Ang pinagmulan nitong confrontation na ito ay nung sinundo nila sa school si Tyronia at napagalitan siya ni Vince at sinabing pikon na pikon na siya sa hindi pagsagot at pag-ignore parati ni Tyronia sa kanilang mga calls at messages every time ha, nasusunduin ito sa school. Hindi nagustuhan ito ni Mami Oni at sinabi na walang karapatan si Vince na pagalitan at pagtaasan ng boses sa Tyronia dahil hindi naman daw niya ito anak. Actually, pareha sila na may point, pero naawa lang ako dito kay Vince dahil hindi siya secure doon sa place niya na para siyang disposable anytime kahit ginawa na niya ang lahat para matanggap at mapamahal sa kanila. Para kasi sa akin yung reasoning ni Toni na hayaan mo akong mag-correct or magpagalit sa anak ko. Can't always be the case, especially nasa iisang bahay sila at tumatayo si Vince na pangalawang magulang ng bata. Hindi naman kasi realistic na i-expect na yung totoong magulang ay parating laging andyan kapag yung step-parent at yung bata ay magkasama. Kaya sa opinion ko lang na hindi <laughs> realistic na tanggalan ng magulang ng karapatan ang step-parent to have some kind of an authority relationship. Hindi porket step-parent ka ay wala ka ng say. Or dapat manahimik ka na lang dyan sa isang tabi, di ba? Kahit nakikita mo na may mali yung bata. Paano kayo respeto? Step-parents have to communicate to the children in a way that's gonna make their relationship deeper. Kumbaga, make requests, not demands. Pero syempre, a-agree pa rin ako dun sa bottom line na dapat yung step-parent need to focus on connections, not corrections. At dapat talaga ay ibigay ng step-parent yung credit sa pagkakaroon ng final say, lalo na sa pagdisiplina ng anak ng kanilang kinakasama. Ako nga, di ba, bilang nanay, we are very sensitive about our parenting. Kasi nga, in-laws ko, ayoko na, alam mo yun, pinapakailaman ako sa way ng pagpapalaki ko sa mga anak ko. Kaya nga, importanteng mag-usap yung parents at step-parents ng masinsinan at malinaw when it comes to discipline. Siyempre naman, dapat i-take into considerations ng parents, yung step-parents, na kahit pa paano ay magkaroon siya ng input sa parenting. Para kasi may mali dun sa gusto ni Mami Oni na, di ba, bilang pangalawang magulang, ano dapat yung authority relationship? Kasi Mami Oni, say for example lang ha, kung si Tyronia ay hindi nagbe-behave appropriately sa school or halimbawa eh, nandun siya sa library kasama yung kanyang mga friends at nag-iingay sila, would you expect the teacher and the librarian To just stand by and watch and say nothing? Really? Okay, so what give them the right to intervene o yung karapatan nila na mangialam? Dito pumapasok yung pagkakaroon ng authority relationship. Yung teacher ay may authority over a classroom at yung librarian naman ay may authority na manaway sa mga inappropriate behavior sa silid aklatan. And in my opinion ha, sa isang reasonably functioning single family household, any adult should have some level of authority over children living with them. But syempre, under no circumstances, it's never acceptable at magiging okay na physically saktan yung bata, insultuhin, or maliitin yung anak nyo. Kagaya nga ng sabi ko kanina, it is not realistic na to expect na lagi nandyan yung magulang kapag magkasama yung step-parent at yung anak nila. Therefore lang na it seems to me that it is very unrealistic na magkaroon ng arrangement kung saan ang step-parents ay walang kakayanan or tinanggalan ng karapatan ng totoong magulang na dumisiplina or pagalitan yung mga anak nila. Kahit may pagkakamali na sila. Kasi hindi naman porket hindi sila yung tunay na nanay or tatay ng mga anak natin ay hindi na sila capable mahalin ng totoo ang ating mga anak. Minsan pa nga, 'di ba, mas responsable at mas may malasakit pa sila kaysa sa mga naturingang biological parents. Sabi nga, 'di ba, madali lang maging ama or ina, pero napakahirap magpakatatay or nanay. Isa pa, wala naman sigurong bata ang mapapariwara dahil maraming tao ang nagmamahal sa kanila. Dahil mas mapapariwara sila, mas mapapahamak sila kung walang makikialam sa maling gawain nila.